Kinilala ng Department of Social Welfare and Development ang twenty-third Infantry Battalion bilang isa sa mga Outstanding Regional Partners ng Kabalikat Award twenty twenty-three sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program sa ginanap na pagkilala sa mga natatanging kalahok at kasapi ng S L P twenty twenty-three sa Butuan City noong Disyembre labing-walo. Ang naturang award ay bahagi ng National Program Management Office for S L P na ibinibigay sa mga partners ng naturang ahensya na malaki ang kontribusyon upang makamit ang mga hangarin nito na matulungan at maiangat ang kalidad ng buhay ng mga mamamayan, lalo na ang mga micro-entrepreneurs na makatayo sa sarili nilang mga paa. Samantala, malaki ang pasasalamat ng twenty-third I B sa nasabing pagkilala. Ayon kay Commanding Officer Lieutenant Colonel Jeffrey Balingaw na hindi lang nito pinatitibay ang pangako ng unit na gampanan ang kanilang tungkulin at makapagbigay ambag upang mawakasan ang insurhensiya, kung hindi isa rin itong selebrasyon sa lahat ng pagsisikap nila kasama ang mga stakeholders at partner L G Us. Dagdag pa niya na patuloy na ipaiiral ng twenty-third I B ang dekalidad na serbisyo upang matulungan ang mga partner L G U sa pagsulong ng kapakanan ng bawat isa at maipagtanggol ang karapatan ng bawat mamamayan sa Caraga Region. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.